Bray, ano, happy? Oh, enjoy mo ha. Ganito pala yung mga napapanood ko. Sarap pala. Pero kinakabahan na masarap po. Oo, diba? Uy, love. Di, ano ha? Love, love tayo. Bati tayo ha. Bray, ayun, umiihi siya. Pinaihihi mo yata. <laughs> Ayan, ganyan po umihi ang kabayo. Ay, ang ganda ng mga puno. Ganda. Oh. Maganda, magandang umaga sa mga kasit Mary's Katekra, mga kadyano po natin. Especially po sa mga O F W po natin at taga Manila at na gustong masilay, no? Ang daming mga puno, oh, ang ganda. Siyempre sa mga ulap-ulap na gustong masilayan ng mga O F W. Maganda magandang umaga po. Yan, papunta po kami sa El Caballo ni Bri po. So, konting tiis na lang. Kikita na natin, Bri. Ay, ayun na, may kabayo na, Bri. Ito na kaya yun? So, yun po pala, El Caballo. Horseback riding. Ay, magra-riding tayo. So, check muna po tayo dito sa office. Mamaya na lang po. Tanong. Ayun, pwede pa explain, ma'am?
Ito kasi ma'am, ito kasi ma'am trail ride kung gusto ninyo na magti-trail po.
Mm-mm.
Ito po leisure ride po siya.
Oo.
Meron din po tayo sa trail ma'am. Ito yung mga ruta niya po. Yan po ma'am.
Mm-mm.
Tapos depende po kasi kung anong kukunin ninyo po.
Ayan. Hinintay po namin yung uh, magga-guide po sa amin. So, yung kinuha po namin ni Bryan ay uh, one hour. Ang price po ng bawat isa, ira-ride ka, one thousand seven hundred fifty po ang bawat isa. Sa mga gusto pong uh, mag, uh, gusto, pag po napanood nila to, pag yung mga gusto magtanong, hindi kasi si Paen, tignan mo lang. Ta, ayun pa po yung isa. Ay, yun na. Bray, pareho tayong kulay. Oo.
May mga pangalan po ba yan, sir?
Majestic po, ma'am.
Ah, si Majestic.
Tsaka si Osa.
Si Hosa. Hosa. Bri, sinong gusto mo? Si Hosa o si Majestic?
Meron pa po, ma'am.
Ha? Ah, dami pa pala sila. Bri, eto yung ya at eto yata yung sasakyan mo. Ang cute. Ay, ito nga. Ah, ito yung kay sir. Okay. Yun. Tapos yun, oh, cute na yung ano na, isa, oh. White, white, dirty white. Ito, Bri, oh. <laughs> Wow. Ay, Bri, ito babae. Ano ba pangalan nito, sir? Ano pangalan? Love? Ah, Love. Hi, Love. Ayan. Mga pangalan. Babae kasi siya eh. Siyempre, si Bri lalaki, kaya kay ano siya, Majesty. Kay Majesty. Uy, Bri! Masyado ka Majesty ka, ah.
Who's gonna get it right now?
Ayan na tayo. Ay, Diyos ko, Lord. <laughs> Ganito po pala to. <laughs> Kumare, ano, um, may-ari po kami ng asyenda ni Brian at uh, mamamasyal po kami. <laughs> Wow, ang sarap pala magiging ano? Oo, senyora. Ganito pala yung mga napapanood ko. Sarap pala. Pero kinakabahan na masarap po. Oo, diba? Uy, love. Bi, ano ah? Love, love tayo. Bati tayo, ha? Yun. Siyempre, kailangan hawak lang po tayo. At uh, careful lang po tayo. So, ano po yung pupuntahan natin, sir?
Dito pa rin, ma'am, sa may sapa.
May sapa? Ayun. So, dadaanan daw po natin yung sapa. Bray, wag ka tahimik dyan. Ayun, umihi siya. Pinahihi mo yata. <laughs> Ayan, ganyan po umihi ang kabayo. Ayan, paakyat tayo. Oh, galing ni Brian ah.
Akyat mo.
Ayan. Yun.
So, kaya ano, meron silang iba-ibang oras po din. Uh, kaya lang tig isang oras la, uh, tig isang oras ang kinuha namin ba kasi okay na po yung isang oras. So, dadaan pala kami dito sa dinosaur. Siguro yung mga ganito talagang kailangan na naka, ano talaga sila, naka-mood po, busog. No, sir? Dapat busog talaga sila, naka-mood. Kasi kung hindi po sila naka-mood, mahihirapan po yung mag-guide po sa atin. Hindi lang po yun, pati yung ano po, kami, halimbawa kami sasakay. So, first time namin, hindi namin kaya i-handle. So, kaya kailangan talaga uh, nakaano yung, oh yun, no? Ating mga kabayo. Si Bryan na uh, parang na-shock siya sa kanyang uh, nangyari sa kanya ngayong araw. <laughs> Yung ano mo lang po dito pag uh, minsan nag-i-stop po yung si Love. Love po kasi pangalan nitong si Love yan. So, yung iniisip ko kung bigla siyang tumakbo, anong gagawin ko? Ayan na, papunta na tayo sa ano. Balon, ano na, bundok-bundukin. Ayun na, gumaganon guys. Wag lang sumobra. <laughs> Kung hindi malalaglag ako. Madalas si Love so gumaganon eh, yung parang gumigidig-dig-gidig-gidig-gidig, gano'n po. Yung bang, yung mga napapanood ko nga, uma, ano, yung maalsa-alsa. Ganon siya sila, mahilig siya. Kaya hawak na hawak po ako dito. Oh. Yung kay Bray, hindi. Grabe ng init. Pero sige lang. Ayan po, oh, mga ano po natin. Mga O F W, oh. Pag uwi niyo po dito sa Pilipinas, gusto niyo pong mag-bakasyon, um, gusto niyo maranasan po to, sa ano lang po to, sa Pampanga. Uh, tapos, malapit lang talaga po siya sa ano, yung uh, sa airport ng uh, airport ng Clark, Pampanga.
Yun, oh. Ayun pa, oh. May baka. Ha? Ano? Ayan, sana hindi uminit. Kaya dito lang para hindi mahirapan yung mga kabayo din po natin at yung nagga-guide po sa atin. Sa pagsasakay ng first time sa uh, kabayo po, mga ka-Sweet Mary's, yung syempre may kaba ka. Kasi kung paano bigla siyang uh, nag-bad mood po siya, talagang tatakbo siya. <laughs> Oh, katulad nito, mahilig na naman po talaga siyang maggaldag-galdag. <laughs> Paborito ni Love talaga yung kaldag-kaldag talaga. Yung kay Bryan eh, behave po. Ayaw niya yung tumatakbo. Babae po to, no? Yun sa kanya lalaki. Okay. Ah, babae lahat. Bray, babae pala yan. Hmm, babae pala lahat to. Uh, thank you, love. Thank you, Majesty. Yung dalawa, hindi ko po alam pangalan nila kasi sila sir, yung dalawang sir po natin ang uh, nakasakay po doon. Na napakasarap po pala. Mga experience na ganito, kaya kayo po mga kasi Berries, yung kung mapanood nyo po ito ay i-try nyo. Ang sarap po talaga.